Patay na kay. Nabalda na kay pan oh, maato ko siya kanina.
Mga sako na sila, wala mga balahibo.
We, inin samad niya anhon man ini.
Sprayan ini. Samad.
Sa pagduloy na, galod sa ano, simento.
Sprayan ta diretso para
Sprayan lang kay basi ma-infection. Ay, spray mo eh.
Grabe. Dako lawi. 2 kilo siguro.
Mga walang balahibo, ko na.
Saramad lang siya, bagang grabe iya pinagdaanan. Na-spray anay pa. Pasiguruhan lang.
Standing.
Ano ito?
Ano sila?
Ato, kita mo man siya kay gasgason. Oh, Di, adi ho, adi pa, ini na, adi ho.
Daw to bingo. No. Ano? Ah, ayaw na.
Dili na siya, adi ho ngani. Na. Tayo pagtakubi kay naga. Pasiguro ano isdoyo pa panatiin. Budlot. Saramad man.
Ikaw, bibit.
Bigit ko ko.